Binibigyan mo ko.
Wara sa likod.
O, Ingel. Damihan mo inom.
Wara sa likod, wara.
Wara sa likod.
Wara. Tikab. Kaya di.
Wara man si Bebe. Wara sa likod.
Ay, salamat. Utong saro na saday.
Ay, Boy, ang dami.
Iyo.
Dikit talaga.
Mas mairo pa. Ay, wara man kay Bibi.
Wara man kay Bibi.
Oh, ikaw, Kiel.
Oh, may lason.
Ah, salamat. Oh, ikaw, Kiel, dali na. Higa ka na doon.
Higa.
Taba.
Higa ka.
Dali.
Higa, higa, dali.
Na, go. Higa. Very good.
Uy, dami ang mainom. Kasi marami kang pilay. Lahat kayo.
Yan, nakadikatron. Nakadikatron.
Si Buboy, ang dami, ako wala. Likot mo kasi.
Ay, sus. Wow.
Uy!
Nakadikatron.
Ay!
Meron.
Meron.
Malis to, si Kiel, nakadikatron pa.
Wara man si...
Wara ito, wara.
Uni.
Uni, ang
<laughs> Malikot kasi.
Maurag si Kiel. Iga, iga.
Damihan mo inom mo, damihan mo.
Pag-igda, dikatron.
Nakadikatron ba? Urag mo sa akin.
Iyan ang matibay.
Kao na po. Ay, kay ano, ma.
Buti, Buti wala ako.
Lang likod mo.
Eh, likot mo kasi.
Kung
meron ka. Wala. Kung meron ka nga. Wala nga. Ang kulit mo. Nakita mo na. Kiel. Higa lang.
Ang kay namoy ako, bako masyado matamis. Makasawa naman pag masyado. Kaya sa baga tigsawa na kita.
Binidyohan mo rin ako.
Bawal ako yan.
Ha?
Bawal ako.
Pati likod.
Kuya?
Dai man, han?
Kuya, bawal si inyo Oh, dai man pala da, ano, pwede ka.
Dai man, han?
Mais yan.
Mais mo. Pulutan, ano baga? Bako iyan, mais.
Ah, sa likod.
Oh, sa likod daw, ay, Ingel. Yan. Oh, yan. Yan. Ay, sus.
Di talagang
Maurag ini nga akin mo da. Oh. Pagkasabing likod, nag-ano man siya.
Iyan ang matibay. Talagang lalaki, lalaki.
Pag-igda nga, igda.
Very good si Kiel. Uy!
Nakatinaso, bitis.
Mami, ano yan?
Pag nagtugtog din sa perya, kaya ang baile niya.
Ano yun? Ay, naku. Kiel, huwag ka malikot.
Kay Ingel ang mga Kay siya may wara.
Eh.
Matibay talaga si Boy. Tabag.